Ivan, napakarami pa rin ng mga tao dito sa Luneta na lumahok sa kilos protesta kontra korupsyon. Katulad ng nakikita nyo dito sa aking likuran, talagang wala nang espasyo sa pagitan ng mga tao. Sa pinakahuling tala o ulat mula sa Manila DRRMO ay may 49,000 yung crowd estimate as of 10:45 p.m. Yung mga tao dito sa Luneta, nakakonsentrate sila dito sa kahabaan ng Roxas Boulevard sa tapat ng Rizal Monument. So nandito yung stage kung saan nagkakaroon at nagpapatuloy yung programa. Alas 9 pa ng umaga nagsimula yan. Merong mga cultural performances at nagsasalita yung iba't ibang personalidad doon sa entablado. Sa ngayon, ang nagsasalita ay isang propesor mula sa Universidad ng Pilipinas. Bukod dito, Ivan, kahit galit na galit, mataas yung emosyon ng mga tao rito dahil nga sa kanilang panawagan ng paniningil, ng pananagutan doon sa mga sangkot sa korupsyon ay disiplinado naman at organisado naman yung pagkilos dito. Ang ibig kong sabihin ay payapa at peaceful pa rin yung protesta dahil yan din naman yung panawagan ng mga nag-organize itong kilos protesta. Pero sa kabila niyan ay hindi pa rin maiwasan yung ilang incidents dahil sa sobrang taas ng sikat ng araw at maalinsangan yung panahon, meron nahilo kanina, binigyang humingi ng atensyon o ng pagtulong mula sa medical personnel at narinig din natin kanina mula sa entablado na meron ng may nawawala ng cellphone at meron ding nawawala na bata at isang PWD. So kasama yan doon sa ipinananawagan at inaanunsyo dito sa stage at agad naman silang tinutulungan ng mga nandito. Meron din namang mga medical personnel dito sa palibot ng Luneta kasabay ng mga law enforcement personnel, mga pulis na nakabalibot dito para pa rin siguruhin na magiging maayos at mapayapa yung sitwasyon dito sa Luneta. Yan ang latest mula rito sa Maynila. Balik sa iyo, Ivan.
Salamat. Babalikan ka namin dyan para sa latest sa sitwasyon sa Luneta, Darlene Cay. Mga kapuso, para sa mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako po si Ivan Mayrina ng GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino.